Working out well. I just added some rice. Let's see how lumpy this is gonna be. It's almost 10 o'clock. I'm pretty tired.
Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? Kung napapansin niyo yung araw natin ngayon eh, madilim-dilim, ano, makulimlim kasi ayon sa forecast ngayong araw na to, 85% ay babagsak ang snow. Actually, bumabagsak na nga ng konti-konti, oh. Ewan ko lang kung napapansin nyo, ano. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pagka ganitong panahon, medyo madilim at nako, medyo malamig ngayon mga kainags, ano? <sighs> Medyo malamig. <sighs> Pero hindi ako nagreklamo mga kainags, ha. Pinapakita ko lang sa inyo. Chinek ko lang yung sasakyan natin doon kung gumagana. Yan kasi ang kinakatakutan ko ay baka hindi umandar kasi baka na frozen sa buong magdamag kasi malamig kaninang madaling araw. Baka yung baterya ng ating sasakyan ay ma-frozen, hindi umandar. Pero chinek ko naman, umandar naman, okay naman siya. Kaya nako, bukas or mamayang gabi bago tayo matulog, isasaksak ko na yung block heater ng ating truck para hindi hirap sa pag-start pag pinandar natin bukas. Naku, papasok na ako bukas, araw ng linggo. By the way, ano nga pala ngayon, ano? January 6, 2024, araw ng Sabado uli. Ayan, no? <laughs> Back to normal life, no? Back to normal life. Nilagay ko na sa 4x4 yung truck natin mga kainags, ano, para apat na gulong na yung gumagana. Kasi medyo <laughs> snowy yung ating dinadaanan, no? Ayan, no? Parang medyo madulas sa tingin ko. Kakain lang naman tayo ng soup. Ayan, yung number 1. Bon Boe. Tingnan natin kung may parking. Kasi kung wala, ba mukhang ano, mukhang may parking ah. Mukhang konti nag-grocery ngayon kasi <laughs> ano eh, medyo malamig at saka hindi maganda ang panahon, ano. Yan. Paanohin muna natin to. Padaanin muna natin. Pero maya-maya siguro niyan dadami na rin yung tao dito kasi ano, Sabado ngayon eh, araw ng grocery talaga, no. Tingnan natin. Ah, meron parking. Ayan, dito na tayo. Ah, nako. Yan, sarap mag soup ngayon, soup.
<sighs> Whew. So meron din akong dalang gloves, no? Nandito sa ano ko, sa bag. Yan. Oh, kita nyo, parang ano, no? Konti ang tao ngayon ang nag-grocery ah. Usually pag maganda ang panahon tapos Sabado, weekends, daming tao dito mga kainags, ano? Pero baka yung iba kasi day off ngayon, baka ang sarap pa ng tulog. Mamaya pa siguro mga alas 3 mag-grocery, iba na yun. Yan. So pasok na tayo doon. Soup lang naman tayo tsaka shake. Balak kong bumili ng shake dito eh. Yung sinusupsop. Oh. Pati tao, konti tao ngayon ah. Wala nga masyado nag-grocery ngayon. Konti eh. <laughs> Medyo marami-raming gustong kumain ngayon ah. Yan. Hintay lang tayo dito. Gusto ko rin umorder nito mga kainags, ano? To. Order tayo. Pagkatapos natin kumain ng soup, ito naman malamig. Ano kaya rito? Ayun, yun. Hi, do you have a... I want a taro.
Huh?
Taro shake. Do you have taro shake?
Yes.
Okay, that's what I need.
Okay.
How much is it?
I can't with any one topping.
Yeah, toppings please. What kind of topping is it?
Here.
Okay, can I get a mango popping pearl?
Yeah.
Okay, that's it.
So it'll be 7 and 30.
So how much? Yeah, that's okay. All right.
And how would you like to pay?
On my debit.
Okay. Yeah, whenever when you're ready.
Okay. Humihingi pa ng tip yung ano, no, yung machine, pero hindi na ako nagbigay ng tip kasi hindi naman tayo siserbisyuhan sa katulad ng restaurant eh. Ayan. Pero kung sa restaurant tayo umorder, yung may magsiservisyo sa atin, yan pwede. Pwede ako magbigay ng tip. Pero kung dito lang, tayo yung lumapit, eh thank you na lang. Wow. <laughs> Kuripot eh, no? Mabihira. At saka kung napansin nyo, nilaksan ko yung boses ko kasi parang hindi marinig yung boses ko kanina nung kinakausap ako ng tindera. Kaya parang malakas yung boses ko. Hindi ako sumisigaw mga kainags ha, para lang marinig yung tindera yung sinasabi ko. <laughs> So habang naghihintay tayo, no, mga kainags, meron lang akong gustong tanongin na sa comment, no? Kasi may mga nabasa akong comment tungkol kay Manang Cherry. Bakit daw hindi natin bigyan ng ayuda si Manang Cherry buwan-buwan? Kasi daw eh, syempre inalagaan tayo ni Manang Cherry nung mga bata pa tayo, no? So actually mga kainags, nung nagsimula na akong sumweldo sa YouTube, Nagbigay na ako kay Manang Cherry. Buwan-buwan yun, walang sablay, walang mintis talaga nagbibigay ako kay Manang Cherry. Kailan ba ako huling sumweldo? Siguro mga 2 years na. 2 years na ako kahit na nung <laughs> unang sweldo ko o pangalawang sweldo, talaga nagbibigay na ako kay Manang Cherry. Hanggang ngayon. Yan. Kaya maraming maraming salamat syempre sa inyo.
Thank you.
Thank you.
Here you are.
Yan.
The straw.
Yes, thank you.
Have a good day.
Yeah, you too. Ayan, bayaran na natin. Kailangan ko ng plastic dito ah. Kasi sa labas natin kakainin to eh. Sa sasakyan natin, no. Ayan. Dito, dito. Hello. Kuha lang tayo dito. Ito ko na kainin. Kala ko kasi kanina kasi puno eh. Yan. Ngayon wala na. Wala nang customer ngayon kaya dito na lang. Kaysa magkalat pa tayo sa truck natin ng kalat. Nabuhos pa yung sabaw. Yan, no. Yan, no. Yung sabaw pa naman ang gusto ko. Buti makapal-kapal yung pantalon ko. Hindi napaso. Ang sarap. Yan, tara. Kita niyo yung tuk, oh. Basa, ano? Nabuhusan din yan ng ano, eh, ng tubig, eh. Pati ito, oh. Kita niyo? Basa rin yan. <laughs> Ang bihira. Mainit pa naman. Buti na lang nung bumagsak yung mainit na sabaw, tumama sa hita ko, mga kainags. Mabuti na lang makapal tong pantalon ko, no? Parang kasing kapal yata ng mukha ko. <laughs> Hindi tumalab yung ano, yung mainit. Mainit na sabaw. Grabe, umuusok-usok pa naman. Kasi ginanong ko, dapat palang ginawa ko, hindi ko nilabas yung sabaw doon mismo sa butas ng plastic. Dapat gumawa, binutasan ko na lang para dahan-dahan kaya lang. Kasi hindi naman talaga ako dapat kakain doon. Dito dapat ako sa sasakyan ko kakain. Eh kaya lang, nung nagbayad na ako, marami. Wala pala akong dalang bag, no, para dalhin dito. Kaya naisip ko, doon na nga lang sa ano. Eh mabuti na lang, walang kumakain doon. Wala rin akong katabi. Bihira, nagkalat pa ako. <laughs> Ang sarap pa naman ng sabaw. Yung sabaw pa naman ang habol ko doon eh. Pero meron pa namang natira. Siguro yung natapon mga 40% ng sabaw natapon. Pero anyway, nagkaroon ng laman yung tiyan natin. Yun nga lang. At least malalabhan ko na tong tok ko, no? Kasi mula nung binili natin to, hindi ko pa nalalabhan to eh. Puro pawis na to, ano? <laughs> At least malalabhan na pati to. Pati tong pantalon, lalabhan ko na rin kasi mangangamoy ano na yan, sabaw.
Sarap nung sabaw, grabe. Uy, saan ko ba nilagay yung ano ko? Shake. Ay, <laughs> nandito yung bihira. Dito ko pala nilagay sa bag. Yan, may shake nga pala tayo, no? Paborito ko to, taro. Mga paborito ko yan, taro, mango, avocado, yan, sa mga shake. Pero usually, ang madalas kong orderin, avocado or taro. Ayos. Pero masarap din mga kainags yung shake dito sa ano, sa Lucky, masarap din ha. Tsaka mura, no? $7. Tapos kanina nga, nanghingi pa ng tip. Yung machine naman nanghingi ng tip eh. Pero sabi ko, no, skip. Yan. Kahit dun sa mga ano, sa mga pizza, pag ako ang umorder, hindi na ako nagbibigay ng tip doon mga kainags, ano. Pero halimbawa, dineliver nila sa bahay, yun, doon ako nagbibigay ng tip. Or kumain ako sa restaurant, merong nagsiserve, yan, dyan ako nagbibigay ng tip. Pero pagka ako yung pupunta para bumili, nung katulad nito, hindi ako nagbibigay ng tip mga kainags, ano. Kasi trabaho naman talaga nila yung ano, 'di ba, yung gagawin mo talaga kasi order ka ganun. Siyempre gagawin talaga nila 'yun. Pero kung extra service like yung siserbisyuhan ka nila, sasabi tanong, sir, kailangan nyo pa ng tubig, ano pang kailangan nyo? Yan, siguro para sa akin lang mga kainags, no? Huwag kayong magagalit sa akin na para sa akin lang, sila yung mga deserve na mabigyan ng tip kasi meron silang extra service na ginagawa. Hindi extra service na kung ano iniisip nyo mga kainags, ha? Extra service yung talagang pinagsisilbihan ka. Sir, ito na po, ito na yung kutsara nyo. Sir, ano pang kailangan nyo? Kumusta po sir yung pagkain nyo? Okay ba? Tapos pag hingi ka ng tubig, pahingin tubig, ito po tubig. Yung mga ganon. Yan, katulad ng sinabi ko. Pero kung ganito-ganito lang, pupunta ka sa counter, eh, syempre trabaho naman talaga nila ang gawin talaga to. 'Di ba? Or siguro, halimbawa, ginawa nila to. Habang ginagawa nila, o nakaupo ako, tapos eh, natapos na nilang gawin to, dadalhin nila sa akin habang nakaupo ako. Sir, ito na po yung order nyo, sir. Yan. Enjoy your shake. Yan, doon. Baka pwede pa ako magbigay ng tip doon mga kainags, ano? Baka doon pwede pa ako. Kasi syempre, hinatid mo eh, parang ganon. <laughs> Ang daming explanation eh, no? <laughs> Buisit. <laughs> Ang bihira. Natapunan lang ng mainit na sabaw eh. Parang uminit na ulo ni Inags ah. <laughs> Pati yung pagbibigay ng tip eh. <laughs> Ginawang topic eh, no? Ang bihira. Na ginawa ng issue eh, no? Ang bihira talaga. <laughs> Ay, nako naman, Inags, Inags, Inags. <laughs> May bibilin lang ako rito yung kape. Ah, naubos na yung kape ko eh. Ah, yung Folgers, naubos na. Oh, lamig. Ah, tapon ko muna itong sa basura. Ay, ito. Dito, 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 dito.
Waste. Yan. Let's go. Sabado ngayon, kaya medyo maraming mga customer ngayon. <sighs> Yan. Daming tao ngayon ah. Sabado eh. Ayan. Oh. <laughs> Kape lang naman ang bibilin ko rito eh. Pero maraming tao. Dito tayo sa kabila. Daming tao. Hindi tayo makalusot dyan. Dito tayo. Ayan. Uy. Parang gusto kong bilhin to. Maraming bumibili eh. Gusto kong subukan to mga kainags, ano, Maxwell. Kuha ko ng isa nito. Original. Kuha ko isa. Kasi ang binibili natin ito, di ba? Pero gusto ko lang muna subukan to. Ang dami nung bumili oh. Ayan. Subukan natin to mga kainags, ano. Mukhang masarap tong Maxwell na to eh. Ayan. Ang tao. Ah, dito tayo magbayad. Dito, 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 dito. Kaya minsan ayokong maggrocery rito ng ano eh. Weekends kasi ang daming tao. Labas na tayo mga kainags, ano. Nabili na natin yung kape. Tapos sa pagka tinitingnan ko ngayon yung ano, yung temperature sa cellphone ko, kasi dati nung sa Pilipinas tayo, pag naiinitan ako, tinitingnan ko yung temperature ng cellphone. Kung ilan. Nakikita natin doon madalas positive, positive 32, positive 34, sobrang init. Pero hindi naman tayo nagreklamo mga kainags, ano. In-expect na natin yan eh. Tapos ngayon, nung tinitingnan ko na naman yung temperature dito nung nasa Canada tayo, negative 20, negative 30, <laughs> naku. <laughs> Baligtad na ngayon, ano? Dati positive eh, tapos ngayon negative. Tapos dati sa Pilipinas, nakasando lang tayo, init na init. Dito naman, yan, inuulit ko uli, ano? Balot na balot na naman ang mga buong katawan natin. Ah. Tapos pag nagsasalita tayo, umuusok pa. <laughs> Ang gago. <laughs> Ay, nako. Tapos sa lalagay ko lang itong kape sa ano, sa sasakyan, ano, tapos punta tayo dun sa ano, sa Dollarama. So yan, ilagay ko na yung kape doon sa ano, no, sa sasakyan natin. Tapos naalala ko nga pala si nanay. Naawa ko sa nanay ko eh. Kasi mag-isa na naman siya doon, ano. Although may kasama naman siya doon, may kasambahay naman siya. Pero balita ko hindi pa dumarating eh. So bali ang kasama niya sa ngayon ay yung dalawang aso natin doon. Si Pepsi tsaka si Coffee. Oh, kita niyo naman mga kainags, oh. Kita niyo, no? Oh. Frozen, oh. Ibig sabihin malamig talaga yan. Oh, malamig.
Ah. Ayan. Yung ating harapan. Nako po, Panginoon. Anong oras na ba ngayon? Ilang oras na naman, didilim na naman, ano? O, alas 2 mga kainags, oh, alas 2. So 2 oras na lang, madilim na naman, grabe. Parang kagigising lang natin kanina ng alas 9 ng umaga. Tapos umalis tayo ng bahay ng alas 12. Kasi syempre nag-coffee pa tayo, nagkuya-kuyakoy pa tayo. Parang limang oras, 6 na oras lang yung araw, madilim na naman, ano? Yung liwanag. So di bali sa February mga kainags, ano, medyo tatagal ng konti ang liwanag. Kumbaga ngayon, January, alas 4 dumidilim na. Pero mga February, siguro mga third week ng February or last week ng February, alas 5 or alas 5:30, doon pa lang didilim. Tapos pag March, mga 6 o'clock, doon didilim. Pataas ang pataas na yung araw. <sighs> Ito na tayo. Dami sasakyan ah. Yun. <laughs> Nakalabas na tayo, no? Tapos yung mga binili natin. <laughs> Yan, para sa kape. Ito namang isa, dito ko lalagay yung mga resibo na i-apply natin sa ano, no? Ipapasa natin kasi ano na ngayon eh, yung income tax return, T4. Yung mga resibo na nagamit ko last last year, eh dito ko ilalagay mga inipon ko kasi pag nagpa-compute tayo ng T4 natin, kasama yon mga kainags, ano. Kaya bumili ako ng folder kasi marami. Malaki may tutulong nung kasi last year. Mabuti na lang, nakausap ko si ano, sila Mark Carino at si Dre Rice Velasquez, no. Binigyan nila ako ng advice na yung mga resibo na mga kinakain natin sa restaurant, yung mga naisasama natin sa vlog, pag nagba-vlog tayo tapos naisasama natin sa content natin, yan, mga gasolina, mga resibo niyan, ipunin daw natin yan para ipapasa natin sa T4. So mabuti na lang may mga naipasa akong resibo dati. May mga nakuha ako kasi hindi ko alam na ipapasa pala sa T4 yon. Kasama pala sa computation ng T4 yung mga resibong ginagamit natin o mga kinakainan natin sa restaurant, mga food chain. Kasi kung hindi ako nakapagpasa ng mga resibo nun, sabi nung nag-compute nung aking T4, magbabayad pa raw ako sa gobyerno. Mabuti na lang daw yung mortgage ko sa bahay, mga utility bills ko, pinasa ko at saka may mga ilang resibo akong naitabi. So kaya sa halip na magbayad ako, binayaran pa ako ng gobyerno ng $50. <laughs> O di ba? $50. Kaya nung nalaman ko yun mga kainags, ano, ang ginawa ko last year, talagang ano, inipon ko lahat ng mga resibo. Kaya ang dami. Di ba?
Oh. Lakad-lakad muna tayo. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung ano, no? Edmonton, Alberta, Canada, ganitong January 6, 2024. Yan, ganyan dito, walang tao sa gilid. Walang tao sa likuran, sa gilid. Kahit sa harapan natin, walang tao. Yan, mga puno, frozen. <laughs> Yan. <laughs> So, yung iba kasi mga kainags, ano, may mga kababayan tayo na pag nagbakasyon sa Pilipinas, syempre sobrang saya sa Pilipinas eh, no? Talagang mai-enjoy mo talaga yung bakasyon mo doon sa Pilipinas. Masarap mamili kasi syempre mga mura yung bilihin, di ba? Tapos pagbalik ng Canada, pagdating na sa Canada, dito sa Canada, <sighs> malaki yung adjustment nila. Yung iba umiiyak, yung iba talagang nadidepress, namimiss yung mga kamag-anak, kaibigan sa Pilipinas na iniwan kasi nga masaya sa Pilipinas kasama nila. Tapos biglang pagbalik dito, biglang ganito, tahimik, malungkot, malamig. Tapos nag-iisa. Especially pag walang trabaho, day off, nako. Ganito. Yung iba mga kainags, talagang umiiyak sila. Nabigla. Nabigla talaga. Kaya ako naman mga kainags, ano, kung ako tatanungin nyo, sanay na kasi ako eh. Mentally prepared na ako, no? Tsaka siguro dahil na rin dun sa mga experience ko nung kabataan ko, na madalas ako nag-iisa, na naho-homesick. Kumbaga na-overcome ko na yon. Hindi na ganong katindi ang ano sa akin ng mga ganyang klaseng bagay. Yabang ko eh, no? Pasensya na kayo mga kainags, ano? Hindi, sinasabi ko lang talaga. Kasi dati siyempre, di ba, nung hindi ko pa nga kasama yung family ko, kinaya ko, no? Kinaya ko. Kasi nung hindi pa nga ako nag-asawa, bata pa ako, sabi ko nga sa inyo, sa mga previous vlog ko, 15 years old pa lang ako, no? 15. Hiwalay na ako sa mga magulang ko. Siguro sa murang edad na yon, doon nabuo yung pagiging ano ko, no? Matibay. <laughs> Matibay, matibay mga kainags, ano? Matibay sa pagiging mag-isa. Eh, syempre ngayon, lalo pa ngayon, kasama ko yung family ko rito sa Canada. So lalo, di ba? Lalo akong titibay kasi syempre nandito sila. Yan. So yung iba natin, may mga yung iba talaga ano eh, it takes a month, no? Bago sila makarecover. Yan. Ganun talaga, ganun talaga. Natural talaga yung normal, yung normal. Tapos meron nga palang, asan ba yung cellphone ko? Meron nga palang ano, no? Asan ba yung cellphone ko? Ay, ito to. Meron nga palang, anong oras na mga ngayon? Papakita ko sa inyo yung oras ngayon, ha? Ayan, no? 3:04.
3:04 ng hapon mga kainags, ano? Isang oras na lang, didilim na naman. Yan, isa pa yan. Isa pa yung ano na yan, pagka ganitong January, February, December, January, February. <sighs> Napakabilis ng araw. Kasi nga nabanggit ko kanina, ulitin ko uli, 6 na oras lang yata, no? O, basta ganun, mga 6 na oras lang yung liwanag. Kaya malulungkot ka talaga. Doon sa mga nagsasabi, nagko-comment na malungkot dito sa Canada, doon sa mga nakapag-obserba, observation nyo is malungkot sa Canada pagka ganito, hindi kayo nagkakamali mga kainags, ano? Totoo yung mga sinasabi nyo at totoo yung mga nakikita nyo. Kaya nga pinapakita namin mga vlogger dito sa Canada. Kaya nga lumalabas-labas kami para magkaroon kayo ng ideas. O, kita nyo, di ba? Eh samantalang ganitong oras dati sa Pilipinas, lumalabas na tayo, pumupunta tayo ng plaza. Tapos ano tayo, kumakain tayo ng sulbot. Alam niyo sulbot? Di ba dito may mga nagtitinda ng sulbot dito sa kanto-kanto sa Pilipinas, di ba? Bibili lang tayo. Bibili lang tayo ng ganyan, no? Tapos habang tumitingin-tingin tayo sa ganyan, kumakain tayo ng sulbot, ganyan, no? Kain po tayo ng banana cue. Sarap. Habang naaaliw tayo sa mga dumadaan, mga nakikita natin sa harapan natin, di ba? Kain lang tayo ng kain ng sulbot ng ganyan, no? Di ba? Naaliw na tayo. <laughs> Alis na nga tayo dito. Baka mapagkamalan tayo sira ulo ng mga kapitbahay dito, nakatingin sa akin. <laughs> Baka sabihin nila, ay meron sira ulo ro, no? Kumakain, wala namang kinakain. Tumatawa, wala namang dahilan. <laughs> Nagsasalita, wala namang kausap. Sabi. <laughs> Parang napoprosen na yung bunganga ko, mga kainags. Hindi ako makatawa ng maayos, ah. <sighs> Grabe. Tapos meron pang isang may nag-comment eh, no? Makapagbasa-basa nga tayo ng mga comment. At basahin natin mga kainags comment, ah. Ito to, may nag-comment dito, no, si sino to? Mary Jane Cueva. Ako, di ko pagpapalit Pilipinas sa nakita ko diyan, parang sobra lungkot, alang katao-tao. Nako, totoo po, totoo po. Malungkot talaga dito. O, ayan nga, oh. Kita nyo, walang tao talaga. Oh, walang tao, di ba? Yan, malamig pa. Yan. Pero syempre naman mga kainags, ano, kung merong disadvantage, meron din namang advantage. Mga advantages. So alam niyo naman siguro kung ano ang advantages. So kasi yung mga katulad ako, yung mga hindi ko nabibili dati sa Pilipinas, mga hindi ko nararanasan na mga nararanasan ng mga mayayaman lang sa Pilipinas, dito sa Canada mga kainags, naranasan ko lahat. Yung mga hindi ko naranasan sa Pilipinas. Yan. Dati wala akong sasakyan sa Pilipinas.
Dito sa Canada, nagkaroon ako ng sasakyan, nabili ko yung mga gusto ko, nakakain ko yung mga gusto ko na hindi ko nagagawa sa Pilipinas. Yun. Isa sa mga advantages naman yun. So anyway, meron pang isang comment dito, basahin natin. Nandito na rin lang naman tayo. Teka, tatawid muna tayo. <laughs> Baka masagasaan tayo, eh, sayang naman, mababawasan ng mga gwapo at malalakas ang dating dito sa mundo. Yan, at mayayabang. Yun. <laughs> At si Raulo. <laughs> Yan, tsaka ano to, kay Alan Briones. Yan, medyo malabo kasi mata ko, no? Congratulations on your new milestone. You have a way lot of subscribers than before. Please always be humble as always. Would you be able to allocate sometimes to read and reply on comments? It does not need to be done every day. Not be too long or exhausted. Yan, so pa-shout out para kay Alain and Grace of Chinook Regional Hospital Lethbridge whenever you have time. Yan, shout out po, sir. So yun mga kainags, ano, maganda yung tanong ni sir, no? <clears throat> Tsaka by the way, shout out po sa inyong lahat, ano. Marami rin ako mga nababasa na gusto magpa-shoutout yan. Shout out po sa inyong lahat. Thank you po sa mga comment nyo talaga. Sobrang na-appreciate ko yung mga comments nyo mga kainags. Sobrang ligaya ko talaga. Akala nyo lang na hindi ko na nababasa yung mga comment nyo, pero nababasa ko yun mga kainags. Nababasa ko. Pero tsaka nag-ano ako mga kainags, ano, nag-heart ako. Ibig sabihin nag-heart. Pinupusuan ko yung mga comment nyo. Especially yung mga, halimbawa nag-upload ako ngayon, after 1 hour, magbabasa ako ng mga comment niyan. So yung mga, kung napapansin nyo, kung re-reviewin nyo yung mga previous vlogs natin, may mga comment doon, yung mga unang comment, pinupusuan ko yun. Kahit sa mga gitna, pinupusuan ko rin mga kainags, ano. Pero nababasa ko lahat yun. Hindi naman lahat eh mapupusuan ko, pero nababasa ko yun mga kainags. At syempre, nagpapasalamat talaga ako sa inyo. Sobrang pasasalamat ko talaga sa inyo. Sobrang na-appreciate ko yung effort nyo na mag-comment. Sobrang sarap talaga sa pakiramdam mga kainags. No? Kaya kung akala nyo na hindi ko nababasa yung mga comment nyo, nababasa ko po yun. Pero syempre, yung mga comment nyo doon sa mga luma kong vlog or mga previous vlogs ko, yun, medyo hindi ko na talaga mababasa yun. Halimbawa, late na kayo nag-comment, hindi ko na talaga minsan mababasa yun. Pero nababasa ko pa rin. Pero usually, ang madalas kong basahin is yung doon sa mga latest upload videos ko. Yan, doon ko nababasa po talaga.
Eh sana maintindihan nyo rin po. Pero talagang na-appreciate ko po yung mga comment nyo, yung mga likes nyo. Thank you very much. Tsaka sa tingin ko nung umuwi ako ng San Jose Occidental Mindoro, mas lalo nyo ako nakilala mga kainags, ano. Kasi syempre yung sa vlog natin, mga previous vlogs natin, yung mga unang vlogs natin, kasi talaga ang dating ko ano eh, maangas eh, no? Maangas, mayabang. Kasi especially pag nagre-real talk tayo minsan, parang yabang-yabang ko. <laughs> Ba't ba ako nag-explain? Eh totoo naman eh. <laughs> Ah, bihira. Pero seryoso mga kainags, ano? Thank you very much sa lahat. Really, really appreciate. Sobra. So anyway, change topic tayo mga kainags, ano? Doon nga pala sa nabanggit ko dati. Kasi dati, nung hindi pa ako Canadian citizen, nung pumasok ako ng Canada, ang daming tanong, ang daming ano, hirap na hirap, ang daming cheche bureche mga kainags, ano, bago ka makalabas ng Vancouver Airport papunta sa Edmonton. Dati yun. Pero nung nakaraan nga, nung bumalik tayo from Philippines, Vancouver to Edmonton, parang ang dali ng proseso. Kaya pala meron nag-comment, meron din nag-comment eh, na sabi niya, kaya naging madali yung proseso mo kasi Canadian passport ka na, Canadian citizen ka na. Kasi pagka Canadian citizen ka na, mas madali na. Wala nang masyadong cheche bureche. Kaya pala, naalala ko, nung pumipila kami, tinitingnan nila yung mga passport. Yung sabi nung nagbabantay doon, sabi niya, you are a Canadian passport, you go in this line or you go in this lane. Tapos pagka hindi ka Canadian passport, iba yung linya nila. Baka yun yung ano, kasi yung huli ako umuwi ng Pilipinas, 2015, hindi pa ako Canadian citizen noon, no? Philippine passport pa lang ako ng time noon. Kaya naka-experience ako ng mahirap, medyo matagal, mabusising interogasyon. Yun pala yun. Kaya pala madali ang pagpasok namin dito at pagbalik namin sa Canada. Kaya maraming maraming salamat po ulit sa mga comment ninyo. Thank you very much. So mga kainags, hanggang dito na lang yung vlog ko. Masyado nang mahaba, no? At saka by the way, babawasan ko na nga pala uli yung aking minuto sa pagbablog. Kasi 30 minutes na tayo nagbablog ngayon, di ba? Ngayon babawasan ko na, gagawin ko na ulit mga 20 minutes or 22 minutes to 23 minutes. Yan, kita tayo sa susunod na vlog mga kainags. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.